Haloy nang may pagrugaring na tindahan si Nanay Ami Baltar kan Barangay San Juan, Santo Domingo, Albay. Ang tindahan niya ang sulamenteng piglalauman niya para sa mga gastuson kan saindang pamilya oro-aldaw. Istorya niya, saro sa pinakamabenta niyang paninda iyo an ice cream. Alagad huli kan sunod-sunod na paltok sinding supply nin kuryente kan Albay Electric Cooperative sa saindang banwaan, pipira na sana daa an pigkukua niya sa saiyang supplier para makaiwas sa labing pagkalugi. Aminado kaya si Nanay Ami na apektado na an saiyang sadit na noronegosyo dara kan parurong serbisyo daa kan ALECO.
Para po sako, ma'am, number one talaga dahil mayroon po akong small na business, naapektuhan po ako, ma'am. Kagaya nito, igwa akong ice cream. Minsan hindi ako nakakapagbenta, naka-close siya, hindi dapat pwedeng buksan, matutunaw. Oh, tapos mainiton. Tapos hindi, yung meron din akong yelo, dai na nagtatagas, haloy siya magtagas ta pag maano na naman, maabot na sa kuryente, mapanibagong ano na naman. Oh, may yelo din ako diyan.
Sa balkonaheng ini, pigpapalihis man ni Tatay Romulo Longasa an init kan panahon na mas pinalala pa daa kan maluyang serbisyo kan ALECO. Bako sana kaya saro, kundi haros limang beses daa sa sarong aldaw an pagpurupaltok kan kuryente sa saindang barangay.
Baga arog kan banggi na ngaya, amok suma, oras nga makaon, arog nga kaano, mapaltok na naman, makaano, mga 9 o'clock na naman, maano, minsan ngaya, maabot naman ang kuryente. Pero siya, pagkakaraon kan, pagkakaarog kan paggabi na, banggi na. Kaya, iyan ang problema kang ano, kang ALECO.
Perwisyo naman para sa trabahanteng si Nanay Alicia Balisoro kan sarong pagibuhan nin wig sa Barangay San Francisco an daing ontok na pag-brownout na saindang naeeksperyensyahan. Imbis kaya makagibo nin wig, kun minsan, prakasado na an saindang operasyon.
Sagabalo na maray, minsan, lalo pag rush ang gibo, dai na natatapos-tapos. Siyempre, warang kulang ang sahod mi man, lalo na. Imbis makasahod ka ki matano, sarong semana, masahod ka, kakarampot na lang. Ta dai man naman tulos. Naabutan pa ki due date.
An mga siring na agrangay na ini, bako nang bago kay Santo Domingo Mayor Jun Aguas. Katunayan, magin an alkalde, an uyam naman daa sa palpak na serbisyo kan ALECO. Kaya bilang aksyon, nagpadara na nin surat an opisyal sa Senado asin Kongreso para maaksyonan an parurong serbisyo kan ALECO.
Ang as mayor po, ang namamatian ko digdi is yung mga reklamo sa kang kababayan ko na so negosyo ninda, so mga aki ninda nag-aaradal. In fact, may saro digding nag-chat sakuya na I think she's from a call center na work from home ini po na Na mawawara na daw siya ki trabaho. Talagang kairak po ang mga tawo, ang generally kairak po ang mga taga Santo Domingo.
Dugang pa kan alkalde, nagkapirang bes naman daang nakipagdialogo asin nakiulay sa manehamiento kan ALECO an saindang LGU. Alagad hasta sa presente, mayong konkretong solusyon asin aksyon an ALECO. Nagtutubod man siya na bako nang normal an pagkakaigwa nin daa mababa sa 12 bes na pag-brownout sa sarong aldaw, na minadurar nin 30 hasta 2 oras na pasakit na an dara sa saiyang konstituwentes.
Ang namamatian ko digdi is yung mga reklamo sa kang kababayan ko na so negosyo ninda, so mga aki ninda nag-aaradal. In fact, may saro digding nag-chat sakuya na I think she's from a call center na work from home ini po na mawawara na daw siya ki trabaho. Talagang kairak po ang mga tawo, ang generally kairak po ang mga taga Santo Domingo.
Tinawan doon man kan opisyal na saro an saindang banwaan sa may pinakahalangkaw na ranggo pag-abot sa pagbayad kan electric bills, alagad bako suboot patas an pigbabalos kan ALECO.
Talagang nahiling mi po, so pag-worsen, no? Pag-worsen. So, naka-document po ini. Nahiling mi po na grabe na. So, talagang di na po ako nakatios but to write a letter na po sa national government.
Kan nakaaging Mayo 21, kan ipadara an kasuratan na parehong nakaabot naman daa kay Senator Raffy Tulfo asin kay Chairman Committee on Energy Congressman Lord Alan J. Velasco. Sa ngunyan, pigahalat na sana kan LGU Santo Domingo an pagtumar parte kan gobyerno nasyonal sa agrangay kan banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.